Hello mga Mr. L, so for today's video pala, i-review naman natin ang pinakabagong Raider 150 carb type edition ito guys, at ito ay 2023 version. So ngayon, i-review natin ngayon kung magkano na ba yung price at magkano ba yung down payment at ano ba yung mga available na kulay na pwede natin pagpilian ngayong taon 2023. So kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, make sure na mag-subscribe kayo at i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts para lagi kayong updated sa ating mga videos. Unang kita ko pa lang sa motor na to, napaka-pogi nga naman talaga pag naka-rider ka dahil nga sa kanyang style at design na sobrang aggressive talaga. At nafe-feel mo talaga na itong motor is undefeated talaga, kaya nga tinawag itong the King of Underbone hanggang sa ngayon. Kahit ang tagal na ng carb type, buhay pa rin siya hanggang 2023 at di natin alam sa 2024 kung meron na silang bagong version ng carb type na Raider R150. Simulan muna natin guys dito sa kanyang harapan. Pagdating naman sa kanyang headlight, naka-bulb type pa ito at bulb type rin ang kanyang signal light dito sa harapan. Pagdating naman dito sa front suspension niya, gumagamit ito ng telescopic fork at ang braking system naman ito ay gumagamit ng dual caliper piston at wavy design disc brake dito sa kanyang harapan. At meron tayo ditong 17-inch mags at meron tayong sukat ang gulong na 80/90 by 17 na tubeless at IRC naman ang kanyang tatak. Pagdating naman sa kanyang taillight sa likod guys, gumagamit pa rin ito ng bulb type pero napakaangas pa rin talaga ng kanyang design dahil patulis nga ito at kahit ganun pa man, napaka-visible nito sa gabi guys at napaka-astig tignan. At pagdating naman dito sa kanyang braking system sa likod, gumagamit ito ng single caliper piston at disc brakes na rin ito at wavy design ang kanyang forma. At kahit non-ABS pa ito guys, is napakaganda pa rin naman ng stopping power nito at subok na subok pa rin naman ang preno nito sa unahan at saka sa hulihan. Ang size naman ng gulong niya sa hulihan guys is 80/90 by 17 at parehong tubeless na ito guys. Pagdating naman sa suspension nito, gumagamit ito ng monoshock at swing arm. At dagdag ko lang, Showa pala ang tatak ng kanyang monoshock dito sa likuran. At meron din tayong Sporty Looks muffler dito na napakaangas nga naman talaga ng tunog na to. Mas maangas pa ito guys kumpara sa FI, kaya kadalasan sa mga naka-rider FI ay pinapalitan nila na pang carb na muffler dahil napakaganda kasi ng tunog talaga ng carb na muffler kumpara natin sa FI version na Raider. Iba na rin pala yung kulay niyang garnish niya dito, kulay black na pala yan guys. So ibang iba na yan doon sa iba pang version nito na kulay silver naman yung kanyang side garnish. Punta naman tayo sa switch niya. Meron tayo ditong starter. Dito naman sa kabila, meron tayo ditong high and low.
Meron din tayo ditong pang signal light at meron tayong busina. So wala na pala ito guys on off ng kanyang headlight kasi naka-automatic turn on na itong kanyang headlight guys. Unlike sa mga last version or mga 2021 na Raider model is meron pa silang nakuhang merong on off ng headlight. Sa ignition system naman ay gumagamit pa ito ng shutter key, pero pwede mo naman siya mai-lock guys para iwas sa malilikot na kamay. Pagdating naman sa kanyang panel gauge, gumagamit ito ng digital at analog type. Pero kahit ganun pa man, napakaganda pa rin naman ito dahil mararamdaman mo pa rin ang presence at lakas ng iyong motor at minimal information lang talaga yung makikita natin sa dashboard. Pagdating sa kanyang fuel capacity, meron itong 4.9 liters at kayang tumakbo ang isang litro mo sa 45 kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yon sa road condition at bigat ng rider. Yun nga lang, ang motor nito ay wala nga talaga tayong malalagyan or wala itong seat compartment kumpara sa ibang mga motor. Dahil nga ang Raider 150 carb type ay nakadesign talaga pang racing racing. Dahil nga napaka-sharp naman talaga ang kanyang design na napakanipis na pang aerodynamics talaga ang kanyang design. Punta naman tayo sa kanyang engine specification. Ang engine type nito ay 4-stroke, oil-cooled, 4 valves, dual overhead cam, at single cylinder. Pagdating naman sa maximum power nito, maabot ng 11.5 kilowatts at 9,500 revolutions per minute at may maximum torque na 12.4 Nm at 8,500 revolutions per minute. Ang engine displacement naman nito is 147.3 cc at may bore and stroke na 62.0 mm by 48.8 mm. At may compression ratio naman na 10:2:1. At ang fuel system na to ay carburetor pa at 6-speed manual transmission. Dito pa lang sa 6-speed manual transmission ay hindi ka talaga mabibitin dahil naka 6-speed na nga ito at mararamdaman mo talaga yung power na maibibigay ng motor na ito. Pagdating naman sa kanyang design ay wala namang pagbabago maliban na lang sa kanyang decals na naiiba na ito kumpara sa mga nakaraang taong nailabas ni Suzuki. At ang kanyang visor na rin guys, dahil meron na rin itong mga iba-ibang kulay. Kung may red, red na rin ang kanyang visor, at kung black, black na rin. At kung green naman ang kulay ng rider mo ay green na rin ang kanyang visor. So yun ang naiba sa 2023 model na Raider Carb. Ito naman ang available color na pwede nating pagpilian ngayong 2023: Candy Jackal Green, Celebration Red, at Titan Black. So yan po yung tatlong new color variant ng 2023 model natin, Raider R Carb 150. Para naman sa updated price, may suggested retail price ito na 103,900 at kung gusto mo ng installment, may down payment ito na 8,500 at may monthly installment na 5,000 pesos. So nakadepende pa rin yan guys sa ating mga dealers na pupuntahan at magkakaiba po talaga sila ng rebate at installment. Overall, napasulit pa rin ng Raider Carb hanggang sa ngayon. At isa ito sa top selling motorcycle pagdating sa underbone category ni Suzuki. Carburetor engine pa rin ito, marami pa rin ang tumatangkilik sa motor na ito dahil nga sa quality at power na naibibigay ng motor na ito. Kaya karamihan ginagawa itong pang racing at pang motor show. Anong masasabi niyo sa video natin ngayon? Maaari kayo magkomento dyan sa baba kung ano yung opinion sa video natin ngayon. At maraming salamat pala sa inyong palaging panonood. Muli, ako si Mr. EL VLOG TV at para sa mga susunod na review, abangan.